Ayan. Sige, pakita muna natin.
Videos kanina nung pag-iikot ni Kuya Rod, ni Boss Rod, Radyoman Rod. Ayan kanina sa ating mga kababayan na natulungan po at nabiyayaan ng uh, Usapang Batas, diba, Attorney Claire?
Mm-mm. Sabi natin, unti-unti natin. Siguro tatlo-tatlo lang muna yung pakikita natin
Mm-mm. Mm-mm.
na video. Eh, ito talaga eh, pinagpagura ni Partner Rod kasi siya mismo yung lumabas.
Yes, kanina.
Mm-mm. Yung, yung sa akin kasi kagabi ko na nabigay.
Mm-mm.
Nabigay kay, kay Abet uh, Gonzales na total, Green Hills tayo, dumaan na ako ng Mandaluyong, inabot ko na siya kanya.
Oh, okay.
Personal. Mm-mm. So, yun. Saka ito pala, partner, hindi lang ito ham. May five kilos to na bigas. five kilos to, ha.
Ah, mm, galing.
Tapos may isang box ng yung ano, juice.
Juice. Nakita ko kanina.
Isang box na juice yan.
Mm-mm.
Tapos mga canned goods. Sabi ko nga sana, can, easy open can eh. Baka wala kasi silang, pantawag nun, can opener.
Pambukas. Ah, okay.
Parang,
Ah, hindi. Kahit kut-, kahit kutsara lang, attorney, kayang buksan yan sa, oo, sa aming mga, oo.
ah, kaya ba? Oo nga, no? Makakasurvive pala. Oo.
Kahit sa amin na, na, na nagpupulutan kami na walang
<laughs> Kaya?
Wow, halatang halata ah, Kuya Amika.
kutsilyo. Tapos, tapos sa sardinas, gaganunin lang yan ng kutsara, maya-maya bukas na yan.
Ah, galing, galing, galing.
Mm.
Lalo na pag, lalo na pag gutom ang binigyan mo. <laughs> Hanapan niya ng paraan.
<laughs> Oo, kahit pa paano talaga mabubuksan yan.
Oo, bubuksan yan.
Okay. Okay. Sige, play na daw po natin.
Okay, eto na.
Anong pangalan nila, ma'am?
Helen po.
Si Ma'am Helen. Okay. Ah, si Ma'am Helen, ilang ilan po yung anak nila?
Tatlo.
Tatlo. Ah, ano po yung hanap buhay nila, ma'am?
Um, ako po vendor, sa kaso nga po, tumigil po ako sa pagtitinda.
Oo. Kayo ba'y taga Metro Manila talaga?
Kaya,
Taga dito talaga kayo? May probinsya?
mm, may bahay po kami sa Teresa.
Oo.
Teresa Rizal po. Eh kaso nga lang po, yung tiyo ko po, binenta po nila yung bahay namin. May sarili po kaming bahay, kaso binenta.
Oo.
Eh yung tito ko rin kasi, babaero eh. Siya rin po yung nagpalaki sa akin at nagpaaral. Kaso wala na siya ngayon dito. Na,
So, paano kayo napadpad rito?
ano, ah, naglayas po ako sa mother ko, tapos sa tito ko naglayas po. Kaya napadpad po ako dito.
Mm, ilang taon ka na, te?
Dito, twenty-three po.
twenty-three?
Opo.
Oo.
Mm.
Tatlo yung anak mo.
Opo.
Asan yung dal- yung iba?
Nasa lola.
Nag-aaral naman lahat.
Opo.
Oo, pero kayo dito na talaga kayo.
Mm-mm.
Kumusta naman ang buhay?
Okay lang naman po.
Mm, kahit pa
<laughs> Ganon, kahit papaano, mga lakal ang mga lakal.
Mhm.
Aray ko.
Ano lang kami.
Ayun. So, ngayong Christmas, ano ba ang sana hinihiling ninyo, te?
Ah, magkaroon lang kami ng sariling bahay.
Oo.
Yun lang.
May handa naman, wala kayo.
Kahit wala nang handa, <laughs> okay lang kami.
No.
<laughs> Mm, bahay lang po talaga kasi hirap lang kasi talaga dito, lagi kami pinapalayas.
Basta bahay lang talaga. Taga saan ho kayo?
Taga Antipolo.
Oo, taga Antipolo.
Hmm.
Tapos anong hanap po?
Nangangalakal po kami dito eh.
Saan kayo nangangalakal?
Diyan.
Diyan lang.
At saka yung kondo, kinukuha na namin ng basura pag tinatapon na paggabi.
Oo. Okay, ito regalo namin ha.
Hindi po.
Mm-mm. Okay, so may bigas, may ham. Dapat kainin nyo na to, ham, kasi baka masira. Meron kayong uh, queso de bola. Okay? Dito kayo natutulog ngayon. Hindi kayo umuwi ng Bulacan.
Dati nangupahan kami.
Ha?
Dati nangupahan kami.
Ano nangyari?
Eh, ano eh, inuubo yung, palagi umiiyak yung bata paggabi.
Ha? Ay, na, anong trabaho mo kuya?
Kalakal lang, minsan, sideline, sideline.
Kalakal. Oh, si ate sa bahay lang.
Hmm.
Mahirap din kung mangungupahan pa kayo. Ilang taon na po kayo?
Seventy-two.
Ba't nandito kayo? Asan yung mga anak nyo?
Wala na, wala. Ako na lang mag-isa eh.
Mag-isa ka na lang sa buhay? O, tayo may regalo kami sa inyo, ha?
Apo.
Oo, pang pamasko tayo, ha? Iuwi nyo na to, ha? May bigas. Okay? At saka may ano, oh, uh, konting pang-grocery, pang Noche Buena nyo, ha?
Salamat po.
Oo, sige tayo. Merry Christmas.
Yan.
Galing, diba, attorney?
Yan ang handog ng mga kayubi.
Ooh.
Actually, partner, hindi natin ma hindi natin mabubuo ito kundi sa tulong ng mga kayubi, partner.
Oo nga.
Mm-mm.
Teka, teka.
Oo.
Ayun.
Ah, actually, teka lang ha, si Periwinkle kasi ang nakapag-ipon ng pera kasi hindi gumana yata yung GCash.
So, mm. Oo. Ah, siya. Mm.
Oo, teka lang ha, hanapin natin to si ito.
Sige, attorney.
Pero, hmm.
Habang background natin ng makakarating.
Yan.
Ayan. Paskong Pasko po.
Mm-mm.
Tatlong araw na lang, diba? Ramdam na ramdam nila, Attorney Claire, ang, ang
Naka,
Na hindi na
Pasko.
naka,
na-expect kasi di naman sila pumila, sila yung pinuntahan.
Oo. Yung para bang, ito yung sinasabi ko, ya, Amik, Attorney Claire, na hulog ng langit.
Hmm. Oo, bigla, di ba?
Ah, oo.
Ito, to, to.
alam mo,
Bigay ko lang Tay Amik ha. Ang nagbigay, uh, Tay Amik, four thousand, Francesca, one five, Marivic Liborel, Univert, five five, Mylene, five hundred, M G N Vision, eight hundred, saka si Periwinkle, two seven. Tapos nagdagdag din tayo ng konti para ma- mapuno na fifteen ang uh, mabibigyan.
Mm-mm. Wow.
So thank you, thank you mga kayubi.
Mm-mm-mm.
Uh, kung wala kayo, di natin to kakayanin.
More blessings, more blessings po sa inyo.
Ah, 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 ah.
uh, ang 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 naka, nakakalungkot ng attorney tingnan at uh, parang kinukurot ng puso ang puso ko.
Hmm. Hmm.
Tapos uh, I'm thinking back sa topic niyo nung nakaraan na we can allocate like seven hundred million something something for unprogrammed appropriation with these people on the
Yes.
Mm-mm.
streets.
Totoo. Totoo yan.
Kanino kaya mga distrito yan?
Umiiyak ka ba, Kuya Amik?
Eh, hindi ko lang mapigilan, sorry.
Ah, umiiyak nga, Attorney Claire.
Mm-mm.
Si Attorney Claire din, maiyak-iyak.
Sorry.
Oo.
Sorry.
Kasi, alam mo, ang mahirap kasi dito parang,
Gamit, gamit, gamit na gamit ang mga mahirap niyan during election. Para sa inyo mga mahirap, nandito kami para tulungan kayo.
mm, tama.
But after, nandun sila sa position, what is happening? Knowing na mayroong mga isinisingit sa bicameral, billions of pesos, tapos may mga kababayan tayong ganun ang sinasapit sa, sa kalye.
Mm-mm. Oo.
Napakadelikado ng buhay nila araw-araw, maring masagasaan, maring init, ulan nandun sa dwelling sa kalye. Tulad nun, bahay desperado, bahay lang na kunti ang kailangan.
Mm.
Kaya kung pwede natin mapabalikan yan kay, kay ano kay Sir Rod sana, kung saan, kung mayroon silang merong maaring lupa na maliit lang na pwedeng mapagtirikan. Kahit hindi lang, hindi yung livable lang na bahay, hindi siya bongga na bahay, kundi kahit ano lang, kasi sa charity namin ng niraran ng pamilya namin, yung mga talagang parang naka, parang sabihin natin na parang bahay daga, yung talagang na, nababasa pag umuulan,
Mm-mm.
Mm.
ay bin, inaanuhan namin yan ng bahay na kukulamber lang, plywood at saka yero, pero masabi mong dignified na tirahan na hindi sila mababasa pag pag umuulan.
Mm-mm.
Kahit ganon na kasimple, mga twenty-five, thirty thousand, kung tulad noon, tatlo, apat sila, fifty thousand, maano na siguro yan.
Mm.
Mm-mm.
Mm. Ayan, iyak na rin si Attorney Claire. Attorney Claire, ayan.
Di ba? Hindi kasi uh, masakit talaga na, na nakukuha ng mga ibang opisyal natin na magpakasobroso sa pera ng gobyerno, sa pera ng bayan.
Mm. Mhm. Mm.
Gastos dito, gastos doon, di nila mai-account.
Mhm.
Unprogrammed, tama si Tay Amik eh. Unprogrammed ngayon ha, <clears throat> nandinaan lang sa bicameral, unprogrammed funds na seven hundred thousand, seven hundred plus billion ang worth, partner, na hindi naman alam pa ng gobyerno saan dadalhin.
Mhm. Mhm. Mm.
Eh, ang dami-dami naghihirap. Katulad nito. Diba? Tapos sasabihin nila, bumaba na yung rate ng pagkamahirap.
Mm. Dami.
Eh, ang dami pa oh.
Dami.
Diba? Hindi nga na to, hindi ko alam kung nakikita.
Di, ano lang kasi, parang parang nilalaro lang tayo palagi sa press releases, sa
Mm-mm. Tay Amik.
Hmm.
uh, ganito ganyan, sabi ng sabi ng statistics office, sabi ng ganitong survey.
Sa numero. Mm.
Pero in reality, kung nandun ka talaga sa ground, ma- makita mo na hindi tumutugma yung sinasabi sa mga press releases sa aktual na sitwasyon ng buhay ng Pilipino.
Mm-mm.
Mm. Ba't may mahi- may ganito pa rin, di ba?
Diba? Oo nga eh.
Sa kalsada.
Bakit, bakit hirap?
May bata, maliliit.
Hirap na hirap. Hindi lang hirap. Hirap na hirap. Saka rito nakatira.
Mm.
Diba? Hindi ko alam kung paano gagawin ng D S W D doon.
Mm.
Dami-dami nating mga ayuda. Ito nga pa, uh, Kuya Tatay Amik, mga ka-U B. Dami-dami pinamimigay na ayuda. Bakit mahirap pa rin ang Pilipino?
Kasi hindi naman trabaho binibigay mo, attorney, di ba?
Nasaan na?
Hindi pagkakakitaan eh.
Hindi, sa katingin ko, baka yung mga, baka yung mga favorite lang ang nabibigyan.
Ah, okay. Mm, mm, mm.
Diba? Kaya nga sabi ko kay Rod, wag, wag na idaan sa barangay. Tumingin ka yung talaga
Tama.
Ah, dumirekta na, Attorney Claire, oo.
mahihirap dyan. Direkta.
Kaya nag-ikot kanina po ang usapang ano, batas natin, Attorney Claire.
Hmm.
And thank you sa lahat ng mga sabi mo kaninang may mga uh, mabubuting puso, kayubi.
Sa Kayubi, sa lahat ng Kayubi, oo.
Kasi um, kasi
Oo.
Mm-mm.
tulad nun, attorney, segue ko uli, ang during pandemic, that's uh, total in two years pandemic yon, talagang walang walang trabaho ang tao, walang negosyo, wala lahat.
Mm-mm.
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 three hundred five billion lang ang nagastos ng gobyerno. Ngayon, mag-appropriate tayo ng five hundred billion in one year lang in preparation sa one year.
Mm. Mm.
Bakit?
Mm.
Dahil ba uh, election is approaching? So what's this?
Totoo yan. Tapos magpapamudmud sila ng pera as if kanila galing. When in fact, magagamit yung pera sa pangangampanya.
Mm, mm.
Diba? Imagine mo five hundred dati, sabi nyo nga, Tay Amik, three hundred five billion lang, may pandemic pa. Ngayon, five hundred billion.
Oo.
Hindi pa kasama yung unprogrammed ah, funds na seven hundred billion.
Mhm.
Kasi, attorney, kung seryoso sila sa paglutas ng kahirapan, ang pera na to, they can realign it into something like projects na maging mag, mag-generate ng mag-generate ng trabaho,
Jobs.
Trabaho.
Yes.
mag-generate mag-generate ng trabaho para sa uh, mga mamamayan natin. So kung diyan mo lang padaanin, at this is ito ang ang tunay diyan, tayong taxpayers luging-lugi diyan.
Hmm.
Kasi kung doon nila ibibigay sa uh, of course, siyempre ang bibigyan nila mga mahirap, mga non-taxpayers yan as per uh, create law, di ba?
Hmm.
Mm.
Mayroong hindi hindi nagbabayad ng tax. So ang nagbabayad tayo ngayon, tayo ang hindi hindi nila pera ang pinapa ginagamit nila para i-promote ang pangalan nila, pera natin, pero sa kanila lahat ng credit na kunya, kunyari para silang sa kabutihang loob nila nangyayari kung bakit nakatanggap ng ayuda ang mga kababayan natin.
Mm. Yes. Mm.
Kung ilagay nila yan sa project, livelihood projects, may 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 sustainability pa
Ta- Oo. Totoo.
Mm.
than one-off na pagbigay.
Totoo. Hindi kailangan buwan-buwan or one time big time na bibigyan kasi nakakayanan nila mabuhay dahil na-lift na sila eh, naiangat na sila ng gobyerno using that funds eh.
Mm.
Hindi eh.
Correct.
Parang laging bigay-bigay pero ilan ang nabigay, ilan din yung hindi nabigay.
Hmm.
Ilan yung nabulsa.
Mm, mm.
Diba?
Anyway, attorney, so
Yun lang.
Sinas oh, sinasanay natin ang ano, ang tao. So siguro ito ano na maging sa kamalayan natin, lalo na approaching ang ang eleksyon, nasa atin naman kasi na mamamayan eh kung paano natin paano tayo magpili.
Mm.
At least nakita na natin ngayon. So dapat talaga is maging matalino na tayo sa pagpili ng ano ng ilalagay natin sa posisyon.
Mm. Tama. Sana nga. Dapat ano tayo eh, may voters education talaga.
Mhm.
Simulan na natin yan. But anyway, maraming maraming salamat mga ka-U B and of course, sa ating mga cast today. Uh, Tay Amik, baka meron kang ano, pahuling salita.
Mensahe, oo, Tatay Amik.
Oo.
Uh, yun lang. Uh, of course, ang pasalamat natin sa kay Radyo Manrod, sa kay Ma'am Jenny at sa iyo, attorney, at sa buong team ng uh, ano ng ng uh, D C X L sa pagpaabot ng tulong.
Usapang Batas. Oh.
Uh, kasi kami, uh, hindi namin magawa ito kung kami lang. So but then because of D C X L, dahil sa inyo, attorney. Pero um, sa na, na, may na, nasama na doon, attorney, yung dati na ano, kasi bihira ka lang magbasa ng email. <laughs>
Oo nga, hindi pa. Tay Amik. Yung six, di pa yan nagagamit.
Oh, yan, oh, oh, kasi kasama yan doon supposed to be. Oo, kasi supposed to be kasama yan doon.
Kasi, hindi, hindi ko sinama, Tay Amik. Kasi sa fifteen, nagdagdag ako. Kasi nagastos natin is mga fifteen thousand two hundred plus.
Mm-hmm.
Plus.
Oo.
So, yung sumobra, sinapo ko na.
Oo. Oo, but then at least nandun lang naman yan for previous projects.
Yung, yung sa'yo, yung sa email mo, nandun pa, intact pa yon.
Marami, marami pang darating.
Yan.
Oo, marami pa naman tayong darating na ano.
Ah, ah. Mm-mm.
So, no, yan lang. Maraming salamat. At least nakaparating tayo ng uh, himig, himig ng Pasko sa ating mga mahihirap na mga kababayan.
Mm-mm. Yes.
At uh, sa uh, December thirty-one pala, may mag- magla-live stream ako pero more on kantahan lang ito dahil in celebration ng aming uh, twenty-sixth wedding anniversary ni Missus Saka kung pupunta kayo, may may pupunta doon, magpaparaffle din ako kahit paano.
Ah, ah.
Uh, uh, ano-ano kayo. Uh, hindi kayo mawawalan at hindi din kayo magkakaroon. Biro lang. <laughs> Hindi, hindi kaming premyo.
Ayan. O, aakyat daw si Addictus.
Mamigay kaming premyo.
Kakanta si Addictus. Kakanta.
Yes, oo, oh, welcome. Uh, o, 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 open mic yan. Tapos maybe mag-invite ako ng mga ibang mga singers namin dyan sa Artist Venue Philippines sa uh, ano sa Nueva Ecija.
Mm.
May meron kami diyan, meron kami diyan studio eh, na tumutulong sa mga uh, P W Ds na may mga talent. May may studio diyan.
Good. Happy anniversary po.
Happy anniversary.
Yes, thank you.
Okay. So, maraming...
Okay, thank
Last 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 year last year last year kasi diyan kami sa Pilipinas nag-celebrate eh.
Ah, oo.
So ngayon uh,
Sige. Maraming maraming salamat muli.
Okay. Thank you very much.
Alam ko para meron pa. Yung, yung, yung nabigyan ko, hindi pa nakasama dyan sa video. So, baka meron pa tayo sa susunod.
Mm-mm.
Okay? So, thank you po.
mm.
Thank you so much.
Um, ah,
Maraming salamat sa mga kayubi sa ayuda na tulong sa mahirap.
Ha.
And I thank you. Merry Christmas! Tony, maraming maraming salamat ha, sa walang sawang pagtulong. Yun lang, love you. Bye!
Yeah.
Ay, naging ano natin siya dito, Attorney Claire.
<laughs> Si Albert, nakasama natin sa drama. Siya yung tinulungan ko, partner.
Oo.
Ito yung, ikwento ko lang ng konti. Siya yung tinulungan ko na makasurvive sa case. Kasi siya yung pinapaalis pero napeke yung, yung deed of sale.
Mm-mm. Oo. Mm-mm.
So naipanalo ko, as in wala talaga yan, wala siyang, Hindi ko siya siningil ni Cinco partner.
Mm.
So every time na makikita kami, ako yung, kain tayo. Siya pa yung nahihiya, pero nakuha ko siya because of Chuck.
Hmm, tay ikaw yung taya, mm. Hmm, si sir.
Kasi, hindi naman niya, hindi naman siya nagpapatulong sa akin para hawakan ko yung kaso niya kasi patay na eh. Namatay na eh.
Mm, mm.
Uh, ma-eject na siya.
Oo.
May ibang humawak na lawyer. Tapos mukhang napabayaan siya kasi hindi inapila.
Ah, okey.
So, nung, nung pumunta siya sa akin, patay na yung case.
Mm, mm.
Pero, pinail ko yung kaso ng annulment of sale.
Hmm.
Kasi peke. Doon ko siya napanalo. Doon ko siya napanalo hanggang Court of Appeals, hindi na lumaban yung kalaban.
Wow, galing attorney.
So nabawi namin yung house and lot na uh, na napagawa niya yung because of Gawad Kalinga.
Mm. Galing.